Mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, isi-share ko naman sa inyo yung mga privilege na nakukuha ko sa amo ko or sa big boss ko as a live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, unang-unang i-flex ko, Listerine. Siya bumili nito. Ito, kailangan ko to for body pain. Yan, Tiger Balm para itong Salonpas, medyo malaki siya. CA Plus, para sa mga buto-buto na nanakit. Bagong bili lang din sa amin to. Redoxon to, vitamins namin. Good for 1 month, binibigyan kami nito. Panadol, pain reliever also. And itong bago, nagpabili ako ng back stabilizer para sa back support ko kasi binubuhat namin siya. Eh, medyo mabigat siya at stiff din yung katawan niya. So, ito yung mga nakukuha kong privilege as a live-in caregiver dito sa Singapore. Tsaka, meron din kaming nakukuhang ticket para sa sine. So, pag anytime na gusto namin manood ng sine, manghihingi lang kami ng ticket kay Big Boss. Tapos, yun, bibigyan na kami. Pwede na kami manood ng sine. Pero, sine lang yun ah. Hindi kasama yung pagkain. So, yun lang. Ingat. God bless.